Sabi nga nila, hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Ano lang yan eh, sugal-sugal lang yan eh, di ba? Kung lagi kang takot sumugal sa isang bagay dahil takot kang mawalan, mauubos at mauubos yung meron ka. Pag takot kang isugal yung meron ka, hindi ka rin magkakaroon. Hindi ka nga nawalan, hindi ka rin magkakaroon. Kung ano lang yung meron ka, uubusin mo na lang yun. Yung takot ka na sumubok na mas mapag-grow pa yung bagay na meron ka. Yung desisyon natin ngayong araw, yun yung magiging buhay natin bukas. Kung nasaan ako ngayon, kung nasaan ka ngayon, desisyon mo yan kahapon. So, kung magdidesisyon tayo ngayon ng magandang desisyon, malaki ang posibilidad na meron din tayong magandang buhay.
Kung ano man yung buhay na pangarap mo, basta lagi lang diretso yung pananaw mo at huwag ka magpapa-apekto sa sasabihin ng mga nasa paligid mo. Kasi kahit anong gawin mo, meron at merong masasabi. Bumaba ka sa buhay, sasabihin nila naging pabaya ka. Umangat ka sa buhay, sasabihin nila naging mayabang ka. Walang lusot, meron at merong masasabi ang mga tao sa atin. Kaya kung ano yung gusto natin gawin, hanggat alam natin hindi masama yun, gawin natin ang gawin. Alam nyo ang mga tao, walang pakialam yan sa proseso kung paano nyo ginawa, paano nyo tinrabaho. Mukhang, mukhang ewan ka talaga para sa mga yan sa umpisa. Ang gusto makita lang ng mga tao palagi, yung finished product. Ano yung narating mo dyan? As long as di mo napapabayaan yung pamilya mo, yung sarili mo, sa kung ano man yung tinatahak mo.
Nasa sayo eh, kung ano pipiliin mo, uubusin mo yung lakas mo sa kakatunganga sa bahay o uubusin mo yung lakas mo sa mga makabuluhang bagay. <laughs> Huwag ka mag-alala kasi kahit saan dyan, may mararating ka. Alam mo na yon. <laughs> Hindi, ganito kasi yan. Dahil lang alam mong matagal at mapapagod ka, hindi ka natutuloy. Tsong wala kang mararating kung hindi mo pipihitin yung susi sa loob ng ulo mo. Gaano man kataas ang pangarap mo sa buhay, huwag na huwag kang matatakot sa pagod at sakripisyo dahil parte yun eh. Hindi ka makakakain ng kanin kung hindi mo sasaingin. Hindi ka makakakain ng ulam kung hindi mo lulutuin. Lahat ng bagay kailangan kilusan mo muna sa umpisa. Hindi tata-
Kung isa kayo sa mga nagsistruggle sa kung ano yung gusto nyo gawin sa buhay, ano yung pangarap nyo sa buhay, gawin nyo lang yung gusto nyo. Minsan, marami tayong pangarap pero dahil sa sobrang iniisip natin yung sasabihin ng iba, nalilimitahan tayo. Maging malaya tayo sa sarili nating kaisipan. Maging malaya tayo sa sarili nating puso. Maging malaya tayo sa sarili nating galaw. Palagi ko nga sinasabi, hanggat wala tayong tinatapakang iba, wala tayong dapat ipag-alala.